Mapagpalang araw ng Biyernes Santo sa inyong lahat. At tayo ho ngayon ay naandin sa isa hong kapanalig natin at din ho'y gaganapin ang konsagrasyon ng mga gamit at dito ho magtitipon-tipon ng mga tao.
Halay. Daming tao ngayon, halay.
Oh, ayan, kita ninyo ho iyang bagang mga yan. Karamihan ho nang nandin ay mga vlogger, ay ako naman ho ay nagbablog-vlogan laang, ay nagmimiron laang din ho.
Ano ka?
Oh, at dito sa time nito ay medyo lumapit-lapit ako at nang inyong makita kung sino-sino baga.
Set ko na nga rin mamaya. Para kitang-kita rin ako pag ako'y namumulot.
Baka ho kayo may kakilala, di nila ho sa Oriental Mindoro. Baka naman ho, are, mga matitikas ho, are, mga are, yo. Oh, mga ano ho yan eh. Talagang mga second version ho ni Nardong Putek. Di naman ho ako'y napasilip at may nagpapausok. Ayun pala yung nagpapabaga ng uling at gagamitin yata ho mamaya. Are naman hong lamisang are, paglalagyan ng gamit. Ayan, doon naman ho sa kabila, ay di ayon, puro balinghoy ho na down. At sa makatuwid, ay areho, nagkakatipon-tipon na. Pasensya na ho kayo ha, at medyo pinuputol-putol ko gawa ng video ay napakahaba ho. Kung aking iumpisa, baka ho dadalawang oras aray. Kung hindi ko ho puputol-putulin, areho din ay nilalatag ng mga gamit. Eh, makikita nyo ho din eh, mamaya kung gaano ho kadami. Kahit naman ho medyo, kuan, kakaunti ang tao, eh, pero ang dadami ho ng gamit ng mga aray. Ako nga ho'y namangha, din pala ho sa amin, kadami ng mga mag-aantay, ako lang ang wala.
Tao ko, bilis!
At ako nga ho'y taga meron lahat, taga video, ay oh, yan. Yan ho ay madadagdagan pa.
Excuse po.
Ayan na nga, out ninyo at nagulat kaya na oh. Ganyan tayo kalupit mag-edit, pero joke lang ha, hindi ako maalam mag-edit, aray bahala na. Basta kayo may mapanood, oh, ayan, may ilatag na ho diyan. Hindi pa ho yan lahat, at yung iba ho ay hindi naglagay, pero yung iba ho ay puro bag din ang dala na pagkakadamay. Ay, oh, tinan nyo rin mga bag na aray. Samantalang ako, may gayan ng bag, ay ang laman ay cellphone, charger, pabango, pulbo, at kung ano-ano mga kuwan, gamit na pampugi. Oh, ayan, oh, nakalatag na. Ayun ang babae yan, nag-uumpisa na ho magkonsagra yung babae na yan. Hindi ka bata pa ho ng mga nagkukonsagra na yan. Oh, ayan, yung babae nga, kabata pa ho na yan. Pero ho, talaga napakagaling din ho niyang batang iyan magkonsagra. Ah. Yan ho ay kadugo ho na rin, ano din, eh, aring may-ari na rin kubo na rin aming pinuntahan. Hindi ko maipaliwanag kung ari baga ho ay anak o pamangkin. Eh, hindi ho makapagdiretsang bigay ng impormasyon at baka ho kay magkaroon ng issue, eh, mahirap na. Kaya basta sabi ko kadugo. Ayan ho, nagkakakonsagra na na diyan. At ngayon ho ay pinutol ko pa ho yan ha. At talaga ho napakahaba. Ay baka ho sa konsagra na lang ay kung hindi ko puputulin ng video, eh, baka ho may kalahating oras na.
Pagkatapos naman ho ng konsagrasyon na iyon, ay di aray, nagpausok na ho ng insinso na may tawag doon, yung palapa ng niyog baga, ang tawag doon, palaspas, ayaw, palaspas. Ay di aray ho, inilagay ko na rin din sa tiya, aray sa tiya, nandun rin lang na may hindi ho sumingit, at ako daw may total na nandun, ay di ako na magpausok, ay di pinausukan ko na ho. Ay ito nyo at mga bag iyan, mga pinapausukan ko, kakadami, oh, kita nyo mga bag, akala nyo butsaka na magpapataya, ay yung pala'y puro anteng. Katapos naman ho ng pagpapausok at pagkukonsagra na iyon, ay di dadako naman ho tayo din eh. Di ni ho ay may pakain. Kung kayo ho ay gusto pumasyal din ng Biyernes Santo, ay kahit ho kayo low budget, wala akong problema, di na may pakain. Oh. Kumain na ho ang gustong kumain. Dito naman ho sa partner ay tapos na ho ang konsagrasyon, tapos na ho yung pagpapausok, tapos na ho kumain. Aakyat na lang ho tayo ngayon, papunta tayo sa site. Alam niyo naman din sa Mindoro, di ka kabundukan, ay di pagkapunta niyo ho din eh, kwan, bundok ho talaga agad ang inyong makikita. Ay di kami nga ipapunta na sa site. O, kita niyo rin mga nasa unahan kong aray. Areho, ay tinan niyo at akala niyo aray mga suot na bag, ay mga cellphone lang ang mga laman o mga wallet baga, ay hindi ho, nagkakamali ho kayo, ti puro anteng ang laman niyan. Eh nasa hulihan ka, oh, puro dibag din ho yung mga iyan. Ko, ay kaya na may pagkakadamay, ako lang yung nahihiyang humingi. Ayan, nandito na ho tayo ngayon sa site at naayos na ho.
Oh, malipa ho ha, nakalibre kayo sa balay, pero kayo sa lipa, hindi.
Ang masakit ho din eh, ay yan, nandito kami pala sa may tabi ng lipa.
Ano, ma'am?
Ay di ho pinalilipat ho ng aming kaya ngayon namumuno, ay ilipat daw ang pwesto.
Nasa si Digoy.
At mahirap na.
Nasa si Digoy.
Ay ewan ko ho rin mga re, kung may anting dun sa lipa, ay ako'y wala rin ho di yung kano no.
Ito, meron ng una na salang.
Ay di, ay nandito na ho tayo. Aray ang unang kasong. Aroy sa pagkakaalam ko ay Salvador del Mundo, kung ako hindi nagkakamali, eh, kung ho ako'y mali, ay di tama nyo na lang ho.
Tatlong persona. Ay, hindi pala.
Ako nga ho hindi, wala rin ho masyadong kwan din eh.
Salvador del Mundo.
Yung abangan nyo ho yung part 2, next ko na.